Wah! Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Kapintura T V. Ayan guys, uh, magandang araw po sa ating lahat at makulay na araw po ng Huwebes, uh, Biyernes sa ating lahat.
Upload ko YouTube.
So guys, ngayon samahan nyo ako, punta natin, pasyalan natin tong update lang natin tong aking project dito sa Paniqui.
Mag voice over pala.
So ayan guys, kung nakikita nyo, malapit nang matapos yung kisame, tinatakpan na po siya ng Hardiflex. Ayan. Ah, so bali po itong ginagawa kong ito, bali dalawa yung kwarto. Tapos po yung dalawa, yung kalahati po niyan ay gagawin po na daw nila ano na uh, gym. So ito yung pinaka kwarto po ng may-ari. Ayan yung pong napi, nakikita nyo yung sa pader na yan. Yan na po na yung finish natin na stucco cement finish po yan ang tawag dyan. So yan, parang semento lang po talaga. At natop coat na po natin siya ng concrete sealer. And then sa kisame po, yan po yung pinakagitna niya, yung U P V C ceiling at saka yung pinakagitna, ang kulang na lamang po na tatakpan na lang po siya ng Hardiflex. So lalabas po tayo, ayan, makikita po natin. And then yung mga bintana po, eh, may naglalagay na po. Ayan, ayan, medyo malapit na rin po siyang mabuo. Ayan. So ito naman po yung kanyang mga pinto na napakabigat at solid po na kahoy yan, na size two po yung kanyang kapal. So nara po siya. And then dito po yung sa pinaka-office lang po nila. Ayan, ito po yung kanilang receiving area. Ayan, nailagay na po yung electric fan. Ayan, makikita nyo rin po yung salamin. Ayun, no, kumpleto na po. So ito po, yung iba naman po yung finish natin dito sa wall, sa kabila. Medyo lighter lang po dito. Tsaka yun din po yung kulang natin sa gitna. Ah, ano na lang yung Hardiflex ang kulang natin para mabuo na po yung ating project. Ayan guys, bali mga ilaw na lamang po kasi itong kwarto na to medyo madilim dahil wala po siyang bintana kasi naka-firewall po itong bahay na yan. So pagka nagka-ilaw na po. Ayan guys, yung mga kasama ko naglalagay po sila ng mga salamin na sliding. Ayan, bali naging tatlo po yung malalapad po kasi mga bintana. Kaya ginawang tatlo, ayan o. Tatlo po yung bintana na nag-i-slide dyan. Tapos itong kasama natin, ayan, pinipintura na po yung gilid ng cowlight.
Ayan guys, malapit na pong matakpan tong ating mga kisame. So kung nagustuhan mo po yung aking channel, please uh, paki-subscribe na lamang po at huwag niyong kalilimutang pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking na-upload araw-araw. Maraming maraming salamat po.